Bakit may tinatawag na suspension of rules o pagsasantabi ng mga patakaran sa sesyon ng Sangguniang Barangay? Sa video pong ito, sasagutin natin kung aling rules o mga patakaran ang maaaring isuspinde o isantabi. Bakit kailangang isuspinde samantalang ito ay rules? Ipapaliwanag rin natin ang mga limitasyon nito. Manood ka po hanggang dulo ng video dahil ang pagbibigay pansin po dito ng ilang minuto ay matagal na panahon mong pakikinabangan. Bago po tayo magpatuloy, nais ko pong i-request na panoorin nyo rin ang video ko tungkol sa point of order at question of privilege. Ang dahilan po ng request ko ay upang mas magkaunawaan po tayo sa iba pa po nating gagawing video tungkol sa rules. May mga connection po sila. Mas epektibo kung maipapaunawa ang sunod kong mga video kung napanood po ninyo ang dalawang nabanggit ko. Magpatuloy po tayo. Ang rules na tinutukoy po dito na maaaring isuspinde ay ang mga rules o mga patakaran na matatagpuan sa Internal Rules of Procedure o I R P ng Sangguniang Barangay na karaniwang tinatawag rin na Internal Rules of Order. Kung ikaw po ay nakaupo ngayon bilang kasapi ng sanggunian, dapat may kopya ka nito. Pwede mong ilagay sa isang maayos na folder at maglaan ng oras upang basahin at higit na unawain ito. Kung ikaw naman po ay kakandidato pa lamang kapag nanalo ka na, ito po ang isa sa mga unang dapat mong hanapin at hingin sa kalihim. Ang bawat barangay po ay may kanya-kanyang I R P o rules. Ang ilang bagay na karaniwang matatagpuan dito ay ang proseso sa pagpasa ng isang ordinansa o resolusyon, ang mga patakaran sa debate at ang mga uri ng motions. Kapag nagbasa ka po ng rules, huwag kang magtaka kung sa ibang bahagi nito ay may mga nakasaad na matatagpuan rin sa Local Government Code. Dahil ang sanggunian na gumawa ng rules ay isinama rin dito ang ilang nakasaad sa Local Government Code. Katulad ng komposisyon ng sanggunian o sino ang mga bumubuo ng sangguniang barangay at gayon din kung sino ang papalit bilang presiding officer kung wala ang punong barangay. Ang rules ay pinagtibay ng sanggunian kaya naman nararapat na ito ay sundin. Subalit bakit kailangang isuspinde paminsan-minsan? Magbibigay po ako ng halimbawa kung bakit sinususpende ito at paano ginagawa ang pagsuspende. Ipagpalagay natin na nakalagay sa inyong rules na ang isang ordinansa ay nararapat na sumailalim sa three readings o tatlong pagbasa sa magkakaibang araw bago ito ay tuluyang pagtibayin ng sanggunian. Bago po yan, Ano ba ang ibig sabihin ng tatlong pagbasa sa magkakaibang araw? Sa payak na paliwanag, ang ibig sabihin ay ang panukalang ordinansa ay nasa agenda at babasahin sa panahon ng isang sesyon ng presiding officer o ng kalihim. Sa sunod na sesyon naman ay muli itong nasa agenda upang amyendahan o pagdebatehan at sa sunod pang sesyon ay magkakaroon na ng botohan kung ito ba ay pagtitibayin. Yun lang po ang ibig sabihin. Magpatuloy po tayo. Ipagpalagay natin na nais po ninyo bilang kasapi ng sanggunian na mapadali ang pagpasa ng panukalang ordinansa tungkol sa paglabas ng pondo sapagkat kailangan na ito ng mga residente ng isang purok. Kung susundin ninyo ang rules ninyo, matatagalan ito sapagkat maipapasa lamang ito pagkatapos ng tatlong reading na gaganapin sa magkakaibang araw. Dahil dalawa lang ang minimum na sesyon ng sangguniang barangay sa isang buwan. Kung hindi kayo magsasagawa ng special sessions, baka sa sunod na buwan pa ito maipasa. Ano po ang pwedeng gawin? Pwede po ninyong isuspende ang rules upang ang three readings ay ganapin sa isang session. Paano po ito gagawin? Pagkatapos tawagin ang item ng panukalang ordinansa at mabasa ng kalihim o presiding officer ang titulo nito, pwede ka nang magtaas ng kamay bilang kagawad at sabihin mo, iminumungkahi ko po na pansamantalang isantabi ang mga patakaran upang maisaalang-alang na natin ang panukalang ordinansa sa tatlong pagbasa ngayong araw. O kaya naman, I move to temporarily suspend the rules so that we can consider this proposed ordinance in three readings this day. Dahil ito ay isang motion, kailangan ay may pumangalawa o mag-second the motion at magkaroon ng botohan kung may tumutol. Tandaan po natin, ang pagpapasyahan ay kung isususpende ba ang rules at hindi kung pagtitibayin na ba ang ordinansa. Ipagpalagay natin na napagpasyahan na ninyong isuspende ang rules. Saka naman po kayo magsasagawa ng tatlong reading at sa bandang huli ng araw din na iyon ay magpapasya naman ang sanggunian kung dapat bang pagtibayin na ang ordinansa. Sa pamamagitan po nito, mapagtitibay ang ordinansa nang hindi na kailangan pang hintayin ang ibang sessions. Ilang boto po ang kailangan upang maisantabi ang rules? Ang sagot po ay makikita rin sa internal rules ninyo kung ilan ang botong kailangan upang isantabi ang rules, sapagkat ang internal rules ang masusunod. Paano kung hindi nakasulat o silent ang rules? Kung silent ang rules, naniniwala po tayo na dapat masunod ang sinabi ng D I L G Opinion Number sixty-seven, Series of twenty twenty-four na kung silent ang internal rules ay maaaring gamitin ang parliamentary practice na karaniwang ang sinusunod ay two-thirds vote. Balikan po natin ang motion mo. Kung napansin mo po, ang iminungkahi mong isuspinde ay ang pagsasagawa nito sa magkakaibang araw. Pero hindi mo iminungkahing wag nang mag-three readings. Bakit po? Ang dahilan ay walang kapangyarihan ang sanggunian na alisin ang three readings. Ang pwede lang nitong isantabi ay ang pagbasa sa magkakaibang araw. Ito ay ayon sa D I L G Opinion Number one oh nine Series of two thousand seven na nagsasabi na ayon sa Article one oh seven ng Implementing Rules and Regulations of Local Government Code ay hindi maaaring isantabi ang three readings. Ano po ang iba pa nating maaaring mapansin sa suspension ng rules? Mapapansin po natin na sinuspende po ang rules upang hindi ito malabag. Kung hindi po sususpendihin ang rules at magsasagawa kayo ng three readings sa isang araw, maaari itong i-point of order dahil nalalabag ang rules. Baka pwede pong mapanood ninyo ang video ng channel na ito tungkol sa point of order. Mapapansin din po natin na ang nakasaad sa Implementing Rules and Regulations of the Local Government Code ay hindi pwedeng isuspende sapagkat ang I R R ng Local Code ay mas mataas ang antas sa internal rules. Hindi rin pwedeng isuspende ang anumang nakasaad sa batas o sa Constitution sapagkat ang mga ito ay mas mataas ang antas sa internal rules ng sanggunian. Magbigay pa po tayo ng halimbawa kung kailan maaaring gamitin ang suspension ng rules. Habang ginaganap ninyo ang session, ay dumating ang isang barangay tanod upang mag-report tungkol sa isang sitwasyon sa isang purok. Pwede po ba siyang magsalita sa unahan sa panahon ng session ng walang suspension ng rules? Ang sagot po ay tingnan ninyo muna ang rules kung may sinasabi tungkol dito. Kung silent o silensyo ang internal rules, ang ia-apply natin ay parliamentary practice. At sa parliamentary practice, kailangang isuspende muna ang rules dahil hindi siya miyembro ng sangguniang barangay. Pwede mong sabihin, Ginoong Tagapangulo, iminumungkahi ko po na isantabi pansamantala ang rules upang makapagsalita ang ating tanod. Magkakaroon ng second the motion at magdidesisyon po kayo kung papayagan ba ang suspension ng rules at kung pinayagan ay pwede na siyang magsalita sa session bilang inyong resource person. Kung sa tingin ng presiding officer ay matagal ang prosesong ito at nais na ninyong marinig agad ang sasabihin ng tanod, pwede siyang mag-declare na lang ng ilang minutong recess upang magkaroon kayong lahat ng pagkakataon na informal na tanungin ang tanod sa pangyayari sa isang purok. Sa pagkakataong ito, wala nang suspension ng rules. Ano po ang pagkakaiba ng dalawang sitwasyon? Ang pagkakaiba ay sa una, mapapatala agad sa records ng kalihim ang mga sinabi ng tanod sapagkat pinayagan siyang magsalita sa sesyon. Samantalang sa pangalawa ay hindi mapapatala kaagad sapagkat kayo ay nakareses. Maliban na lamang kung ulitin ninyo ang report ng tanod pagkatapos mag-resume o bumalik ang session mula sa recess. Isa pa pong halimbawa, karaniwan ang sa agenda po ay may item o portion na nakalaan sa tinatawag na appearances. Dito nakatala kung sino ang bisita ng sanggunian. Ipagpalagay natin na ang bisita ay mula sa Department of Agriculture. Kapag dumating na sa item na ito, karaniwang mapapansin sa isang sanggunian na may nagmumungkahi upang isantabi pansamantala ang rules bago magsalita ang bisita. Sasabihin niya, "Ginoong Tagapangulo, iminumungkahi kong isantabi ang mga patakaran upang pagbigyang magsalita ang ating bisita." O kaya naman, Mister Presiding Officer, I move to suspend the rules to give way to our visitor to speak. Ano ang dahilan bakit nagkakaroon ng suspension of rules bago magsalita po ang bisita? Ang dahilan ay upang magkaroon ng malayang talakayan, lalo na kung magtatanong ang mga kasapi ng sanggunian. Hindi iiral pansamantala ang mga rules tungkol sa motion at iba pa at maaari kang makapagsalita ng higit sa itinatadhana ng rules. Pagkatapos magsalita ng bisita at sumagot ng mga tanong, maaari nang sabihin ng presiding officer, "The suspension of the rules is now lifted," o ang pagsantabi sa mga patakaran ay natapos na. Kung may natutunan po kayong kaalaman sa video na ito, personal ko pong hinihiling na mag-like po kayo at mag-subscribe. Pakihit po ninyo ang notification bell at pakishare din po sa iba. Maraming salamat po sa inyong panonood.